Finally! At nandito na po tayo sa Ford para bilhin ang bagong vroom vroom ng mga aswang at ang mga pango. Sila talaga ang dahilan kung bakit pilit na pilit talaga kami makabili ng sarili naming sasakyan dahil nga naaalala ko pa noon, hirap na hirap kami sumakay sa mga bus dahil hindi naman lahat pet friendly. Pero dahil gustong gusto ko nang nililibot, ginagala yung mga anak ko, ay finally guys, may sarili na tayong sasakyan. I mean, last two years ago, meron naman na talaga po kaming sariling sasakyan. Pero this time, iba lang talaga yung happiness kasi brand new na po yung nabili natin. At eto na nga, totoo na nga dahil na kay Mami Shang na ang susi at sabay-sabay nating alamin ano nga ba ang magiging reaksyon ng mga anak ko dahil finally maiuwi na natin ang kanilang bagong vroom vroom.
So ngayon guys, i-unwrap na natin ang ating new car. So inantay ko talaga to para makapag-unwrap tayo. But first, para maganda ang ating um, lighting is i-on na natin tong ating moonroof. Ayan, ganyan siya. So open na natin siya para maganda yung liwanag natin. So tara guys, dahil i-unwrap na natin siya. Um, tatanggalin na natin yung mga ganito. So, ayan guys, ipapatry na natin sa kanila ang sunroof. So, dito kami pupwesto. So, kakapain ko lang sila kung natatakot sila or hindi. Pero kapag go naman sila, ay ipapa-experience natin sa kanila ang sunroof. So, let's go!
Siyempre, unang-una nating pinasakay ay si Kuya Kuy Kuy, ang ating panganay, at etong batang to at si Mami Ching ang kasama lang naman natin sa hirap at ginhawa. Naalala ko tong si Yuki at si Mami Ching ay talagang nakabike pa yan dati. Sila talaga yung nakaranas ng hirap at ngayon ang sarap. Next naman ang anak ni Mami Ching na si Kali. Siyempre pinasakay natin siya and sobrang adventurous ng batang to. Kaya tignan nyo naman, walang kakaba-kaba, and ganun din naman si Namnam.
Sobrang gusto-gusto talaga ng magkakapatid na to yung mga gantong adventure. Pinasakay na din natin si Zoe. Medyo natatakot si Zoe guys, kaya sobrang saglit lang din natin siya sinakay sa taas. Pero tignan nyo naman, ang ganda-ganda pa rin kahit hinahangin. Tapos ito naman si Saji. Si Kuya Saji guys, sobrang kalmado nito. Sila talaga magkakapatid. Ay naku, the best. And dito ako na-surprise kay Kimchi kasi sobrang kalmado niya guys. Hindi siya nagsuka. And ito naman si Kiwi. Ayan, o diba? Sobrang cute ng mga anak ko. As in, sobrang nag-enjoy talaga sila. Dito pa lang yan sa amin. What more kapag nag-nature trip na kami. And this time, ito kasama ko naman si Kuya Ginger. Si Ginger. And then, next naman ay si Mama Kuku. Si Cookie. Si Cookie guys, sobrang kalmado niya pa rin. Ganyan na talaga siya. Sobrang mahinhin. And then si Chokoy. Si Chokoy naman guys, ayan, lumalangoy-langoy siya dyan sa hangin. And tuwan-tuwa siya kasi ngayon na lang ulit siya nakalabas. Saglit ko lang din pinasakay itong si Kimchi Marie kasi medyo natatakot talaga siya. And then dito naman kay Bagito, medyo nanginginig pero medyo nagugustuhan niya. Parang ganun, mixed <laughs> emotion. Habang ang ating artistahin na si Luningning, ay Diyos ko, kahit naman hinahangin-hangin parang si kanyang ating Zoe, ay napakaganda pa rin. Tingnan nyo naman kahit hinahangin-hangin. Habang si Kumi, ewan ko, parang gusto niya na din talagang tumalon. Alam niyo yun, sa sobrang hyper niya at sobrang saya niya, parang gusto niyang tumalon guys. Kaya kapit na kapit talaga ako dyan kay Kumi. And then, ang ating bunso na si Yabi. Si Yabi naman, ay Diyos ko, napakahinhin pa rin. And last but not the least, ang inyong miss na miss na si Tuti. And malakas talagang pumiglas tong si Tuti, kaya kita nyo ang baba namin, tas yakap na yakap talaga ako. Abangan nyo na lang sa susunod ang magiging reaksyon naman ng mga aswang. So yun lang, again, congrats mga anak at maraming salamat po sa support nyo sa amin. Yun lang, sana nag-enjoy kayo. Bye-bye!